Hi guys! So ngayong umaga ay isi-share ko lang po sa inyo ang aking experience kung paano mag-apply or mag-open ng bank account na gagamitin para sa S S S retirement. Ang una po ay pumunta po kayo sa S S S office ninyo na pinakamalapit sa inyong lugar at dalhin niyo po yung S S S number ninyo kasi magtatanong po sila ano po ang S S S number ninyo, at kung mayroon na kayong S S S number, titingnan nila po sa system kung, um, qualified po kayo na mag-apply ng S S S retirement. At dahil qualified ang auntie ko na mag-apply ng S S S retirement, ay binigyan po kami ng letter of, uh, introduction ng taga-S S S. Si auntie, letter of introduction. So, ang letter of introduction or ang L O I ang siyang dadalhin papunta sa, uh, sa bangko. At ang bangkong napili po namin na kung saan mag-open ng bank account for the retirement ay ang, uh, Philippine National Bank or, or ang P N B. At huwag po kayong pumunta doon kung wala kayong dalang L O I or Letter of Introduction kasi po, yun po ang una nilang, um, una nilang hinahanap kung may L O I ka ba para sa pag-a-apply mo ng S S S retirement. Okay, pag mayroon ka ng dalang L O I or Letter of Introduction galing sa S S S, ay maghahanap sila ng dalawang valid I D. So, dalawang valid I D at photocopy ng dalawang valid I D mo. At mayroon po kayong babayaran na eight hundred eighty-eight for the insurance at one hundred pesos na deposit. So, magdala po kayo ng one thousand pesos. At pagkatapos nyan, ay may pifill upan kayong form. At pagkatapos pong fill upan ng form, may babayaran ka po. And after bayad, you have to wait or you need to wait for at least three, three minutes. And after that, the, the bank will give you the, the A T M card, and it is now ready. So you already have opened your bank account. So this is how to open a bank account for the S S S retirement. I hope it helps you, and if you have questions, just do not hesitate to message me. Thank you for watching.